Una po, dapat kayo ay na-subscribe sa aming YouTube channel, naka-follow sa aming FB page. And kailangan din po na i-share niyo ang video nito kahit isang beses. At post niyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa RR slot landpoint. Dapat po ipakita niyo ang at reverse ng inyong mga barya. So namin ang mga ipinost niyo kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukontahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin, hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po ang code para sa bariyang kailangan namin. at 041163 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa anagtagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins Thanks for watching, until then God bless